Kasi di ba hindi naman siya pwedeng itambak lang eh. Meron po talaga siyang proper na pag nagputol ka ng puno, kailangan ipaalam po muna, tapos kung saan siya pwedeng itapon. Pangalawa po, nagpapasalamat po ang samahan kay Conslet sa concern niya kapag ka merong sakuna, ah, ah, bagyo na pinupuntahan niya talaga yung excess land, tinitingnan kung ano yung kalagayan namin. Thank you po. Pero ang sa akin po kasi, naging ah, yung pag-uusap po namin ni Nicole Florica regarding dun sa ilat na tatakpan sana, hindi man buo, pero sana may mga portion. Kasi kapag po yun eh, napakalakas po talaga ng agos. Kapag may nalaglag na bata, hindi po talaga natin yung masisave. Dire-diretso po yun, magiging, kumbaga, magiging sakuna siya na kailan pa natin tutugunan kapag may nangyari na ba. Sa kaya ngayon po sana, kasi nung last na pag-usapan na po namin yan, nalinis na po namin kung ano po yung dapat na gawin, pero wala pong nangyari. Hindi po siya na natapos or hindi siya natugunan. At saka yung pong nilinis namin sa taas na parang naging basura na po, yun din po gusto ko sanang ilapit. Ano po yung, yung matulungan kami, ililinisin siya, pero sa end namin, paano po yun? Kasi may mga nag- nagkakalat, nakakalat doon, saan namin pwedeng ilagay? Kasi hindi naman siya agad-agad pwedeng maitapon. Yan lang po.
Okay, ah, si Conslet na pina- umiikot dyan. Conslet, di ba? Sinasabihan kita, Conslet, ako po nagsasabi dyan. Conslet, ikutan mo yung ano natin, yung Block twenty, yung creek area. So, bilang kagawad, ah, si Conslet, yan, maasahan ko yan dyan. Napakasipag yan. Hindi naman, hindi ko sinasabi si Conslet na lahat naman masipag. Kaya lang sa kanya nakaatang po yan. Ako naman, tuwing may bagyo, hindi nyo man ako makita, may mga kagawad ako inuutusan. Tungkol doon sa mga puno ng kawayan. So, puto lang ang kailangan. O, puto lang. Kasi di ba, parang iasa na naman sa amin. Baka pwede naman, lahat na nakatira dyan sa Block twenty, tulong-tulong tayo. Maasahan ko ba yun? O. Okay yun ha, goods yun ha. O, pakiano. Goods yun. Baka mamaya, paasa nyo na naman sa amin. Yung mga tanod ko, puyat din niya, kahit pa paano, di ba? Ang maganda dito, maganda niyan, sa suggestion mo, pag sinabi mo rito, Kap, baka pwedeng maglinis tayo ng Sunday, kasama ko to, papatulong kami. Huwag lang po sa barangay. Kami naman, willing kami tumulong basta alam namin yung problema. Katulad kay Conslet, sinabi niyo, every na may bagyo tayo. Pinapadala ko yan si Conslet, siya pinapano ko. Yung sa mga street light, siya ang inano ko dyan. Kaya kay Conslet, ano ko dyan? Taas kamay ako dyan kay Conslet.
Kasama si Coach Dang, yan, yan. Hindi kasi may mga kanya-kanya silang committee, hindi naman, pero mas much better kung talagang lahat intact, di ba? Intact. Kaya lang, yung iba kasing mga kagawad, may mga trabaho, may mga, may pinagtutuunan din ng ibang trabaho. So yun po, ah, doon sa pagpuputol ng kawayan, sabihin mo lang kung ilan yung